Anong ganap sa mundo ng showbiz? Halos isang dekada matapos ang AlDub fever, tuluyan nang binasag ni Maine Mendoza ang katahimikan tungkol sa tunay na namagitan sa kanila ni Alden Richards noong kasagsagan ng kanilang tambalan. Sa isang bagong labas na video sa Eat Bulaga T V J's YouTube channel, diretsahang inamin ni Maine na nahulog ang loob niya sa kanyang dating ka-love team.
Ako, na-in love talaga kay Alden. Vocal naman ako. Kahit sino naman yung magtanong sa akin, tatanong, sasagutin ko naman ng diretso. Na-in love ako sa kanya. Pero hindi siya nanligaw. Walang ganon.
Ayon pa sa aktres, alam daw ni Alden ang nararamdaman niya dahil direkta niya itong sinabi.
Alam din niya.
Charis.
Kasi very vocal. Kung vocal ako sa lahat ng tao, pati kay Alden. Alam ni Alden yun. Sinabi ko naman sa kanya rekta. Pero hindi siya nanligaw. Friends lang talaga.
Pero kung manliligaw siya sa'yo noon,
Noon? Oo naman. Kasi in love ako sa kanya. In love ako talaga. At alam niyo lahat yan, mga Dabarkads.
Gayunman, ibinahagi ni Maine na nakahanap sila ng closure at napag-usapan ang lahat sa pribado. Si Alden naman, sa isang panayam kay Boy Abunda noong October twenty twenty-three, umamin ding nahulog ang loob kay Maine.
Tanong, did you fall for Maine Mendoza?
Yes, Tito Boy. Yes po. Um, hypocrite po ako kung hindi. And uh, yes po, ayoko pong sabihin alam niya. Pero I did, I did confess.
I also wouldn't
Pero ito ang tanong ng mga marites, kung pareho pala silang umamin na na-in love noon. Bakit kaya hindi nauwi sa totohanan ng AlDub love story?